Hello mga katrivia, kung mahilig ka sa mga kwentong puno ng hiwaga, siguraduhin mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang updated. Sa kalagitnaan ng makapal na kagubatan ng Chiapas, Mexico, matatagpuan ang isang sinaunang lungsod ng Maya na tinatawag na Palenque. Isang lugar na puno ng hiwaga at kasaysayan. Ngunit may isang bagay dito na patuloy na gumigising ng kuryosidad ng mga tao. Ang Palenque Sarcophagus. Ang takip ng libingan ni Pakal the Great, ang dakilang hari ng Palenque, ay puno ng masalimuot na ukit. Ngunit may isang bahagi dito ang nagbigay daan sa kontrobersya, ang imahe ni Pakal, na sinasabing naglalarawan ng isang astronaut sa isang spacecraft. Sa gitna ng takip, makikita si Pakal na tila nakaupo sa isang posisyon na kahawig ng isang astronaut sa loob ng cockpit ng isang spacecraft. Ang kanyang mga paa ay parang nakaposisyon sa mga pedal, habang ang kanyang mga kamay ay tila may hawak na mga kontrol. Sa likod niya, makikita ang tila mga mekanikal na bahagi, mga tubo, apoy, o mga jet-like na disenyo. Ang ganitong interpretasyon ay ipinakilala ng kilalang researcher na si Erich von Däniken noong 1968 sa kanyang aklat na Chariots of the Gods. Ayon sa kanya, ito ay ebidensya na ang mga sinaunang sibilisasyon ay maaaring nakaengkwentro ng mga extraterrestrial beings. Ngunit ang mga eksperto sa kasaysayan ng Maya ay may ibang pananaw. Para sa kanila, ang imahe ni Pakal ay isang simbolikong paglalarawan ng kanyang paglalakbay patungo sa underworld, ayon sa paniniwala ng mga Maya. Ang mga detalyeng nakapalibot sa kanya, tulad ng puno ng buhay, mga ahas, at mga celestial motifs, ay bahagi ng kanilang mitolohiya, hindi teknolohiya. Kaya, astronaut ba si Pakal o isang haring gumagalaw sa espiritual na dimensyon?
Ang sagot ay nananatiling palaisipan para sa marami. Ngunit anuman ang totoo, ang Palenque sarcophagus ay patunay ng kahusayan ng mga Maya sa sining at simbolismo. Ang Palenque sarcophagus ay isang paalala na ang kasaysayan ay puno ng hiwaga, at bawat ukit ay may kwentong naghihintay na tuklasin. Ano sa tingin mo, sinaunang astronaut o makulay na mitolohiya? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. Salamat sa panunood, mga katrivia. Para sa mas marami pang nakakatuwang kwento at hiwaga ng nakaraan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Abangan ang susunod nating episode dito lang sa KaTrivia PH.